Nasubukan nyo na bang pumunta sa mga sikat at kilalang manggagamot sa inyong lugar? O di kaya'y sa iba pang lugar dito sa Pilipinas? Isa ang lugar na ito na pinuntahan natin noong nakaraang araw dito mismo sa Iloilo City, sa Barangay Kaingin sa La Paz. At ito ang area papasok doon sa loob sa Barangay Kaingin sa La Paz, Iloilo City. Ang sadya namin dito sa lugar na ito para maipagamot ang dala naming pasyente na kung saan ay inilabas sa hospital noong nakaraang mga buwan. At susubukan na dalhin dito sa kilala influencer na mga albularyo, in common term, sikat na mga manggagamot dito sa La Paz, sa Barangay Kaingin. Umalis kami dito sa may barangay namin sa municipality ng Tigbauan, boundary sa Guimbal, 5:30 ng umaga. And nakarating kami dyan, doon, dito sa location na yan, sa La Paz, sa Barangay Kaingin. Pagdating namin dyan, mga oras na alas 8 ng umaga or before mag 8 o'clock ng umaga. And pagdating namin doon, nagpalista kami at nasa ika-10 pila kami. May nauna pa sa amin sa iba't ibang lugar din na nanggaling. Iba't ibang karamdaman ang iniinda ng bawat pasyente na pumupunta. Wala naman daw bayad ang pagpapagamot dito sa mga influencer din, no, na mga albularyo, kundi donation lamang. Bakit sinasabi natin na influencer? Dahil habang sila ay nanggagamot, nagla-live sila sa kanilang Facebook account.
At dyan nga natunton ng kapatid ng ating pasyente ang kanilang location. Mula dyan sa may Plaza ng La Paz sa Iloilo City, pwedeng sumakay ka ng tricycle, tricycad, e-bike o anumang mga maliliit na sasakyan papasok dyan sa loob, no? Sa loob sa may Barangay Kaingin. At kung mapansin ninyo, minamasahe muna, no, ang pasyente bago isalang sa harap ng kanilang master. By the way, pagdating namin dyan, mga before 8 o'clock ng umaga, ay lumabas ang kanilang master o sa kanilang account sa Facebook ay Warrior of God ang pangalan, no? Lumabas siya para magsimula sa panggagamot ay pasado na alas 11 ng umaga. Medyo mahaba-haba ang pag-antay namin, no? At hindi lang ako, kami, kundi kasama na rin, kung mapansin ninyo, ang ibang nakaupo dyan sa paligid, mas nauna sa amin, mas maaga silang dumating. Sa totoo lang, ang inyong lingkod, si Papa Niño Lor, ako ay hindi naniniwala sa mga espiritista, sa mga arbularyo. Mas 101% akong naniniwala sa mga panggagamot through science, through studies, at hindi yung hawak-hawak lang, through imagination lang, o anumang klaseng spiritual na gamutan, no? Pero depende naman yan sa bawat isa at sa pananalig natin sa Maykapal. Ako, tinitingnan ko ang bawat galaw ng mga manggagamot, and kung titingnan ko din ang ginagawa ng lalaking ito, ang nakakulay pula, no? Kung ihalintulad ko siya sa iba ding mga manggagamot, parang walang pinagkaiba, no? And ako personally, no, pinasubok kong ipamassage sa kanya ang kanan kong braso, no? Kung talagang may ideya siya, may talagang alam niya kung paano, no? Paano tuntunin ang yung mga nerves sa ating braso. Di ba ganun naman talaga ang mga nagmamassage? Unang-una ay alamin ang linya ng ating ugat sa kung saang parte ng katawan ang gusto nating i-massage. And honestly, no, I am not satisfied for what he is doing. No, yung ano bang tawag diyan sa mga pinapampam na yan na nilagay sa may balat mo para naman mawala raw ang sakit, no, hihigupin yung kung anong meron diyan sa may parte ng katawan mo na nilagyan niya ng, I am not familiar sa ganong pangalan, no, pero nakita ko na yan, no, sa iba pang mga nagmamassage. And nangyari, no, sad to say, wala namang nangyari talaga sa braso ko. Talagang ganun pa rin, walang alibyo. Kaya nga kung titingnan ko lang, no, I am not satisfied for the performance, no, nitong nagmamassage na kulay pula. Na kulay pula ang damit, hindi ko alam ang pangalan, no. Sabi ko, "Ala, no, dapat sana kung i-massage ka, no, ang ugat, yun talaga ang kailangang i-massage mo para naman ang flow ng inyong dugo, no, ay maging normal siya, no, sa pagkakaalam lang natin, no." Siyempre, no, na-experience din natin ang pagmamassage ng ibang mga tao, no, and alam natin kung sino ang mas magaling, no? Sino yung may talagang may training sa pagmamassage, no? And isa na rin yan dyan sa mga mall, no? Yan sa mga blind massage, no? Naniwala talaga ako dyan sa kanilang galing, no? Alam na alam nilang tuntunin ang inyong ugat na kung saan medyo may problema. Dito sa pasyente natin na minamasahe ngayon, ang oras, no, na sinimulan siyang imasahe, no, sa assistant yata ito ng master na manggagamot, no? Mga pasado na to siguro ala 1 ng hapon. No, kahit na dumating kami diyan, no, bago mag 8 o'clock ng umaga.
Kasi ang pagkasabi, ang information na binigay, no, kami daw ang nauna. Pero pagdating doon, ika-10. At ayan, maliban dyan sa pasyente namin, may nakapila din. Ayan, minamasahe din sila bago isalang doon sa master sa loob. Ayan, marami, ha, maraming tao ang nakapila dyan. May mga senior citizen, meron ding medyo bata pa naman, no? Siyempre, lahat kadalasan dyan ay puro may mga iniindang sakit. Ayan, kung makita ninyo sa loob, ayan siya ang tinutukoy nating master, ang Warrior of God. Makikita nyo dyan sa kanilang Facebook account, no? Andyan din, naka-live din yan ang kanilang panggagamot, no? Ayan, may kandila siyang sinisindihan. Siguro, ano bang tawag sa mga ganyan? Mga seremonya siguro yan o ano mang klaseng, hindi ko, no? Tayo mga citizen na hindi engaged sa ganyang klaseng gawain, hindi natin maintindihan kung anong klase yan, ha, di ba? Ayan, maraming style, maraming mga, may mga ano yan eh, may mga salita yan na binibigkas para sa mga pasyente, pero hindi natin ano kasi, hindi natin ma-capture o makapasok sa ating audio, no? Ayan, ang mga pasyente nakaabang dyan. Siyempre kami, hindi rin kami nakakain mula umaga, no? Mula umaga hanggang hapon, hindi kami nakakain. Baka naman maunahan kami sa pila. Ang iba, no, mabuti yung iba naman dahil malapit lang ang kanilang tirahan, andyan lang sa kabilang barangay, no, sa labasan lang, kaya pagkatapos nila, mabilis din silang makauwi. Pero kami, nganga. Ayun siya, no? Nasa loob ng pasyente namin. At ayon ang kanilang mga anting-anting, no? Siguro para yan sa mga kiwit, no? Kiwit or kulam in Tagalog, yung mga, ano tawag, panlaban siguro yan, no? Sa mga kulam, no? May lanahan din o yung lana, yung oil na ginagamit pang massage siguro yan, no? Siguro may mga magic-magic and anting-anting din yan.
No? Ang maganda sa kanilang anting-anting dyan, merong kwintas, no? Ayan, no? May kwintas dyan na ang pendant niya, no? Ang laman ay scorpion, ha? Merong laman na scorpion, meron ding laman na gagamba, meron ding laman na, ano tawag doon? Yung paniki, yung <laughs> in common terms sa Iloilo, tiki. Sabi ko, "Aba, bihirang ano 'to, ah, bihirang klase ng mga anting-anting 'to. Mahirap hanapin sa Pilipinas." Yan pala, hinahampas, no? Hinahampas ng mga bata sa kisame. At inaapakan ang iwi-iwi o scorpion sa may daan. Pero siyempre, no, style naman yan ng manggagamot, no, kung ano mang lihim, no, na anting-anting ang meron dyan sa ganong klaseng mga alaga, no, sa pendant ng kanilang kwintas.
Pila nga mo sila? Nga mo sila?
At hindi lang yan, no, habang siya ay gumagamot, no, iba ito, no? Iba itong spiritual healer na 'to o albularyo na 'to kaysa ibang nakita ko kasi ito siya, meron siyang dalang kiling-kiling. Yung ginagamit sa mga nagbebenta ng ice scramble, no? Ice scramble, ice buko, ice cream, no? Nagtaka ako ba't iba ito sa lahat na aking nakita. Meron siyang kiling-kiling. Pero siguro yan ang ginagamit para naman pantanggal sa kung ano mang mga chararat dyan, no? Mga chararat na mga impakto, mga demonyo. Yun siguro ang paraan para mabingi sa kiling-kiling. Kasi ang iba naman, no, na ma-encounter ko na mga manggagamot, no, sa mga spiritual healer na 'to, no, kapag hinahawakan nila ang kanilang pasyente, no, ang ginagawa ay dumidighay. Di ba? Dumidighay sila. Pero ito naman, iba. Wala siyang dighay, kundi kiling-kiling. Okay? Basta iba at iba talaga ito, no? Kaya naman, no, wish natin, no, sana gumaling ang ating pasyente. Good day sa inyong lahat.